Chapter 3. He would sometimes visit me at home and play chess with my dad for hours, while I laugh hard at his antics. My brothers and sister used to tease me about having John as my boyfriend. Pumupunta na rin sa bahay ni Rona si John. Kilala na ng buong pamilya niya ang lalaki at kampante na ang mga ito sa binata. Maluwag ang pagtanggap nila rito. Bilib si Rona sa abilidad ni John. Sa laki ng pamilya niya, nakuha agad nito ang kalooban ng lahat. Naalala pa niya nang unang pumunta ito sa kanila at inabutan na ng dinner. Tungkol sa trabaho ang dahilan, kaya ito nakarating sa bahay nila. "Dito ka na mag-dinner, John," anyaya ni Rona. "Sige, Rona, sa ibang araw na lang," kimi nitong sagot. "Sige na, huwag ka nang mahiya," pamimilit niya. "Ganito lang naman kami kagulo dito." "Hindi na, next time na lang. Aalis ka na? Hindi pa tayo tapos sa ginagawa natin. Para bukas na to." Matagal na pilitan bago niya napapayag si John. Hiyang-hiya ito, halos hindi makakain. Pero ngayon ay iba na ang lahat. Isa na rin si John sa nakikikulo sa kanila. Constant guest na nila ito. "Wow, ang bango! Adobo ba ang niluluto ni mami mo, Rona?" Tanong nito habang sinisinghot-singhot pa ang amoy na nanggagaling sa kitchen. "Oo na, dito ka na mag-dinner." May halong pambubuskang anyaya niya sa binata. At nagtawag ng kumain ang mami ni Rona. "Diyan ka na maupo sa tabi ni Rona." May himig panunuksong utos ng mami niya. "Pasensya ka na rito sa amin. Alam mo naman kung gaano kami kagulo rito." Si mami naman, parang bago akong bisita. Sagot ni John. "Lagi na nga akong narito. Alam ko kasing masarap ang luto mo, mami." "Ang galing mo talagang suipsep," tukso ni Rona. "Totoo naman na, masarap ang luto ni Mami. Lalong-lalo na ngayon. Adobo talaga ang paborito kong ulam. Parang alam ni Mami na dito ako maghahapunan." Ngumiti lang ang mami ni Rona. Tila gustong-gusto ang pambobola ni John. Sumabat si Chris, ang bunsong kapatid ni Rona. "Talaga namang alam ni Mami na dito ka kakain ngayon. Sinabi ni Ate Rona kanina." Tumingin lang sandali si John sa kanya.
Kain na at lalamig ang pagkain. Salo ng mami ni Rona. Malaking pamilya sina Rona. Dalawa ang kapatid niyang lalaki at dalawa rin ang babae. Sadyang masaya sila kapag hapunan dahil iyon ang pagkakataon nilang magkasama-sama. O ano dyan, itutuloy ba natin yung naiwan nating chess game? Tanong ng daddy ni Rona. Aba, kayo ho, nakaset up pa ho ba yun? Sagot agad ng binata. Isa rin iyon sa ikinagulat ni Rona kay John. Nakuha nito ang kiliti ng daddy niya. Kumakain pa lang sila ay niyayaya na nito ang ama niya para maglaro ng chess. Siyempre naman, walang pwedeng gumalaw nun, sabi ng daddy niya. Dad, baka gabihin na naman kayo niyan, sabat ni Rona. Okay lang yon, pagpapaunlak ni John. Tuwang-tuwa ang daddy ni Rona. Hindi nito maitago ang excitement na nararamdaman. Sige, tapusin na natin ang pagkain. Huwag kang mag-alala, iha. Sandali na lang kami at talo na si John. Sabay-sabay na nagtawanan ang magkakapatid. Tuwang-tuwa sila sa tila paghahamon ng kanilang ama kay John. Naiiling na napangiti na lang si Rona sa mga nakikita. Sa isipan niya, kaya siguro gusto ng daddy niya na kalaban sa chess si John ay dahil hindi nito basta-basta pinagbibigyan na manalo ang daddy niya. At mas challenging ang ganoon. Kaya kuhang-kuha ni John ang weakness nito. Pagkakain ay dumiretso agad ang daddy niya at si John sa living room, kung saan nakaset up ang chessboard. Hindi na ito nag-aksaya ng panahon. Kinawayan na lang niya si John na nakatingin lang sa kanya habang papunta sa salas. Ang daddy mo talaga! Pailing-iling na sumbat ng mami niya. Kapag nakakita ng kalaro sa chess, parang sinisilihan. Kumakain pa tayo, yaya na ng yaya kay John. Natatawa na lang niyang pinakinggan ang mami niya. Pabayaan na niyo ang daddy. Yan lang naman ang enjoyment niya. Alo ni Rona sa ina. Nakakahiya naman kasi kay John. Dugtong pa ng mami niya. Bahagyang nilingon ni Rona ang kanyang daddy at si John sa may salas. Mukhang masinsinan ang laban. Hindi ho, okay lang yan kay John. Nagulat si Rona sa sumunod na sinabi ng ina. Matanong nga kita, Rona. Nanliligaw ba sa'yo yang si John? Diretsong tanong ng mami niya.
Napatingin din ang mga kapatid na tumutulong sa pagliligpit ng kinainan. Napatigil ang lahat at napatingin lang sa kanya. Naghihintay ng isasagot. Mami naman, sabat ni Rona. Uy! Sabay-sabay na tukso ng mga kapatid niya sa kanya. Hoy, tigilan niyo nga ako! Nagalit na baling niya sa mga kapatid. Huwag nga kayong maingay, baka marinig kayo sa salas. Saway ng mami niya sa mga ito. Bahagya siyang nakahinga ng maluwag. Ayaw niyang mapahiya kay John. Magkaibigan lang ang turingan nilang dalawa. Naramdaman ng mami niya na naiinis na siya, kaya tinigilan na nito ang pagtatanong. Nakita niyang pinandilatan din nito ang mga kapatid niya para tumigil na sa panunukso. Nang matapos silang magligpit, kahit na gusto niyang kumustahin si John sa paglalaro nila ng daddy niya, nanood lang siya ng telebisyon. Inisip niyang baka kung ano na naman ang sabihin ng pamilya niya at baka sa harapan pa ng lalaki magsalita. Ayaw niyang mangyari yon. Lulubog na talaga siya sa kahihiyan kapag nangyari yon. Kaya tiniis na lang niyang hindi lumapit dito. Paminsan-minsan ay naririnig niya ang daddy niya na napapasigaw pa sa mga tirang ginagawa sa chess. Medyo gabi na rin nang makuhang magpaalam ni John. Nilapitan siya nito pagkatapos magpaalam sa kanyang ama. Rona, aalis na ako. Marahan nitong sabi. Tumayo na si Rona para ihatid si John sa gate. Nagpaalam na rin ito sa mga kapatid ni Rona at sa mami niya. Nasa labas na sila ng bahay nang makuhang magsalita ni Rona. May maliit silang hardin bago makarating ng gate. Nagkaroon sila ng pagkakataon makapag-usap bago umalis ang binata. Ayos ka lang? Tanong ni Rona. Nagkibit balikat lang si John bilang tugon sa kanya. Thank you. Alam ko naman na pinapanalo mo lang ang daddy ko. Hindi ah, magaling talaga ang daddy mong maglaro. Daddy mo nga siya, pero hindi naman ako papayag na magpatalo na lang ng basta-basta. O talaga? Oo. Ang sarap ng kalaro ni Daddy, napapasigaw pa. Minuestra pa ni John ang facial expression ng daddy niya kapag nakakaisa ng tira. Wala siyang magawa kung hindi ang tumawa dahil kuhang-kuha nito ang mukha at pananalita ng daddy niya kapag nasisiyahan.
Salbahe ka talaga. Isusumbong kita sa daddy mo. Tuloy ang hagikgik ni Rona. O sige, tutuloy na ako. Baka makita ko ulit ng daddy mo ay magyaya pa ng rematch. Pagbibiro pa ni John. Sige, umuwi ka na. Baka dito ka pa makitulog. Itatabi kita sa daddy ko. Bali-baling lumabas ng gate si John at isinara nito kaagad yon. Sige, thank you and good night. Sabi nito habang sumasakay ng sasakyan. Sige, thank you din. Sagot ni Rona. Kahit nakaandar na ang sasakyan ni John, ay hindi pa rin tumitinag si Rona sa kinatatayuan. Alam niyang bago lumiko ay hindi na makikita mula sa kanila ang sasakyan ni John. Bumusina ito ng dalawang beses at kinawayan pa siya. Sinagot din niya ito ng pagkaway. Bahagyang napatigil si Rona nang bigla niyang maalala ang tanong ng ina kung nanliligaw ba sa kanya ang binata. Ano nga ba ang pakay mo dito, John? Hindi kita maintindihan. Napabuntong hininga na lang siya at pumasok na ng kanilang bahay.